Uwi na nga tayo galing work mga ka-Darcy. Buti na lang may sumundo sa akin ngayong araw. Ang init-init kasi sa labas, ang sakit sa balat. Lalo na ako hindi pa mo ako nagpapayong kahit ganitong mainit. Yung tipong lagi kong sinasabing gusto kong pumuti kaso lagi naman akong nagbibilad, o diba? <laughs> Kanta-kanta pa mo ako. Akala mo naman kaya ganda-ganda ng boses ko. Alam ba yung ganito mga ka-Darcy? Yung gustong-gusto kong kumanta pero yung kanta ayaw sa akin. At nakauwi na nga kami dito sa dorm mga Darcy. At ayun, may dumating pala akong parcel. Kilala niyo naman ako, kahit walang pera, order pa rin. Inayos ko nga yung mga dadalhin kong gamit kasi uwi kaming Tarlac ngayon. Birthday kasi ng pamangkin ko. Yan nga, bibiyahe na ulit kami. Ingat sa amin. Dahil nga nagutom ako, bumili muna kaming pagkain. Ako lang yata yung kain ng kain pero hindi naman nataba. Akala tuloy ng mga kakilala ko, hindi ako matakaw kumain. Kung alam lang nila ang takaw-takaw ko. Binuking ang sarili. Dito nga pala kami sa New Clark City dumaan kasi dito hindi traffic. Tsaka tignan nyo ang ganda ng view. After one hour and thirty minutes nga po na biyahe, ayan, nandito na po kami sa baryo namin. Mabilis lang talaga yung biyahe sa amin kasi wala naman ka-traffic-traffic. Natatanaw ko na nga po ang bahay ng aming Karos, ang nanay namin. <laughs> Ayan, medyo konti na lang yung tao kasi oras na rin naman po ako nakauwi.
Otang! Hey! <laughs> Okay.
Siyempre, alam natin yon kapag huli ka, tira-tira na lang yung sayo. <laughs> May mga iilan pa naman po siyang bisita. Nagulat na ba ako habang nag edit? Kasi sa oras na to, hindi pala ako yung may hawak ng phone. Hindi ko na matandaan kung sinong humawak ng phone ko. <laughs> Ayan, si ate mo kumakain na naman. Kumakain pa lang ako sa sasakyan kanina. Kumakain na naman ako dito ngayon. O, diba? Binigyan pa ako ng tubig. Kala mo naman, totoo.
Uy, uy, sana all!
Habang kumakain, hindi mawawala yung chismisan naming magkakapatid. Siyempre, katapos ko pong kumain, nag-uba-uba na po tayo ng ubeng para makakain na rin yung mga susunod. Lambing naman ng bebe girl na yan. Ewan ko, ba't nanggigigil ako sa mga kambal na to? Napaka super, super, super cute talaga. Kita nyo naman, di ba? Kung ganito lang din yung mabubuo ko, gusto ko na. Itong kambal po pala yung may birthday ngayon. Grabe, one year old na sila. Sana G, lagi po silang healthy. Grabe rin po kasing dinanas ng mga baby na to bago sila nakaabot ng ganitong taon. Kaya malaking pasasalamat namin kay God kasi eto sila, healthy. Nandito rin pala yung mga ibang pinsan namin. Halos kararating lang din po nila gabi na. Ayaw daw nilang magbiyahe kanina kasi ang init-init nga naman. Buti na lang may nadatnan pa silang mga foods. <laughs> Magandang babae na to, busy-busy sa kapupon. Sino ba namang hindi manggigigil sa mga batang to? Napaka-cute! Ito pa yung isang cute. Tignan mo, marunong manlambing, marunong nang mag-kiss. Oh, di ba? <laughs> Dito sa amin alam po talaga nilang hindi ako tumutulong sa gawaing bahay. Ayan, kaya pa video-video na lang tayo samantalang sila gawa-gawa ng gawaing bahay. At habang nagbibideo nga ako, bigla akong nakita tong mga batang ito. Tignan mo naman, kumakain pero parang nagchichismisan. At lumabas na nga ako ng bahay para kumustahin ko yung mga bisita ng kapatid ko. Busy pa kasi siya dun sa loob na naghuhugas ng mga plato eh. At yan nga, inaaya na din nila akong uminom. Siyempre, pakipot pa ako nung una.
Oh my God!
Hanggang nag-oo na nga ako. <laughs> Tara na, shot na! Sana'y malasing mo kami. <laughs> See you until my next video. Bye-bye! Mwah!